Ginisa ng mga mambabatas sa Kamara ang National Grid Corporation of the Philippines dahil sa umano'y kaliwa't kanang violation sa kanilang prangkisa. Naungkat din sa pagdinig na forty percent ng kumpanya ay pagmamay-ari ng China. Nasa frontline ng balitang yan, si Marianne Enriquez.
It's high time, high time to review the uh, franchise of N G C P. At kung kinala, kinakailangan pong i-revoke ang franchise na to, let's do it, Mister Chairman.
Yan ang babala ni Santa Rosa Representative Dan Fernandez sa National Grid Corporation of the Philippines o N G C P. Kasunod yan ng mga paglabag umano ng kumpanya sa kanilang prangkisa na binusisi ng House Committee on Legislative Franchises. Sa ilalim kasi ng binigay na prangkisa sa kumpanya, ni-require silang ialok sa publiko ang hindi bababa sa twenty percent shares ng outstanding capital stock ng N G C P. Pero hindi ito nangyari. Nabisto kasi ng mga mambabatas na nasa ninety-eight point six percent ng shares ng N G C P ay napunta sa mga private company at mga dayuhan. Ang mas nakababahala, lumabas din sa hearing na forty percent ng N G C P ay pag-aari ng State Grid Corporation of China. Ang kinatatakot nila Fernandez, baka China rin ang nakabili sa ibang shares.
Hindi ko alam, baka mamaya yung Grid, China Grid Corporation din ang kumuha nito. Eh di majority na sila. Sa panagbotohan, China na masusunod, hindi na po tayo. Have you seen the implication of this backdoor that they have done? Mayroon pong ano to, may national security content. And we have to be wary about this.
Depensa naman ng N G C P, nagkaroon naman daw ng public offering alinsunod sa batas.
Talagang sinubukan namin talagang tingnan kung lahat ng aming mga kilos ay nasasang-ayon sa batas. At lahat po yan talaga um, idinulog namin sa E R C para maaprubahan at siguraduhin wala kaming vina-violate.
Pero bukod sa malaking shares sa N G C P na pag-aari ng China, nabisto rin ang mga proyektong binabayaran na ng mga consumer kahit hindi pa tapos. Ayon sa Department of Energy, seventy-seven sa one hundred eleven projects ng N G C P ang delayed. Ang ilan dito, twenty eleven pa raw sinimulang akuin ng mga consumer ayon sa Energy Regulatory Commission.
Kaya kami nagagalit sa bahay minsan pag naiiwan bukas ang aircon kasi nakikita namin tumataas yung, yung metro namin, bayad sa Meralco. Kasi yun pala, may mga binabayaran tayo na hindi pala natin pinakikinabangan. Tama po ba yun?
Ganun po yung nangyayari po. Opo.
That's highway robbery, ah.
Sabi naman ng E R C, walang mali o illegal dito dahil sa ilalim daw ng regulasyon ng gobyerno, pinapayagan talaga silang utay-utayin maningil kahit hindi pa tapos ang proyekto. Ayon sa Energy Regulatory Commission, pinatawan na nila ng halos sixteen million pesos na multa ang N G C P dahil sa umano'y hindi makatwirang pagkaantala ng mga proyekto. Lumabas kasi na sa thirty-seven delayed projects, thirty-four dito ang unjustified delays.
Malinaw ayon sa E R C na paglabag ito sa mga approval at commitment para sa Transition Development Plan. Pero nasa Kongreso na raw ang desisyon kung paglabag ito sa prangkisa ng N G C P. Nanindigan naman ang N G C P na wala silang nilalabag. Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.